Kasama po natin sa linya ngayon ang City Legal Officer ng Quezon City Legal Department. Ukol pa rin po dito sa issue ng isa pong condominium dyan kung saan may mga estudyante po na nabagsakan ng mga debris at kinumpirma po nitong nakaraan August 27 na pumanaw na po yung isa sa mga estudyante. Magandang umaga po muna, Atty. Carlo Austria.
Good morning po, ma'am.
Good morning po. Sir, una po muna, ano muna ang status na po ngayon ng investigasyon ninyo ukol po dito?
Yes po, ma'am. Nag-finalize na po ng report ng ating building official at may findings na po sila. Gagamitin po natin yung findings na yun para magsampa po ng kaso. Kaakibat po yung ating QCPD. Yung QCPD, sila po yung magpa-file ng criminal charges. Kami naman po magpa-file kami ng regulatory charges, including po ng violation ng building code na may criminal component din po, as well as mga violations po ng local ordinances po natin.
Ito po mga sinasabi po ninyo nakakasuhan, bukod po sa Quezon City LGU, meron pang isang ahensya rin ninyo ang magkakaso po?
Kami po yung Quezon City LGU po yung magkakaso at saka yung QCPD.
Ay, ano po ulit, sir?
Other than that po, ano po yan, ma'am?
Hindi, Quezon City Police.
QCPD, Quezon City Police District, sir.
Police District. Yes po, ma'am.
Opo, opo. Sir, ang binabanggit niyo po nung una, merong criminal and administrative case po dito. Sino po mga liable dito?
Well, we're going to file charges po against dun sa developer at saka dun sa owner at saka yung nag-install po ng antenna.
Sir, sorry, medyo ano lang po hindi masyadong klaro. Oo. Paulit lang po, sir, sino po ulit ang mga kakasuhan?
Okay. Kakasuhan po namin yung developer at saka po yung nag-install ng antenna dun sa facade ng gusali po, ma'am.
Meron na po ba tayong mga pangalan nitong mga kakasuhan? Una po muna doon sa developer.
Siguro po, ma'am, at this point medyo improper po i-disclose kasi po magsasampa na po kami ng kaso. Pero lahat po ng available na responsable po dito sa insidente ito is kakasuhan po natin.
Hindi lang po yung maging yung installer po ng antena, binabanggit nyo rin po.
Opo, ma'am.
Property managers, architect, engineers, meron din po bang mga gano'n nakakasuhan?
Meron pong isang engineer na kakasuhan.
Opo, siguro siya ganito, no, para hindi tayo malito sa usapan na ito. Alright, ihiwalay natin ang mga issue. Alright, number one, sabi po ni Attorney, QCPD sa kasong kriminal. Tama po, Attorney?
Tama po, sir.
Okay, sige. Ano pong particular ang kaso?
Ang pakikipag-ugnayan po sa QCPD ay isasampa po reckless imprudence resulting in homicide nga po dun sa unfortunate na nangyari po nung isang gabi. At saka po reckless imprudence resulting in serious physical injuries po sa isang kabataan po. Tapos sa kami naman po, ang ikakaso po namin ay sa violation po ng National Building Code at saka violations po ng local ordinances po natin, sir.
Okay, sige. So, sa inyo po, National Building Code and Local Ordinance. Ano pong particular ng National Building Code ang kanilang nilabag?
Sir, yung improper installation, yung improper maintenance po ng structure, at saka yung violation ng compliance orders ng ating building official.
Okay, and then yaan po ay sa building code, meron ho bang penal provision ito, attorney?
Yes, sir. Hanggang 2 years po yung criminal component po dun, sir.
Okay, and then doon po sa ordinance, ano pong particular na ordinansya?
Sa local building ordinance naman po namin.
Opo. Pareho ba halos yung provision ng building code doon sa building ordinance po natin?
May similarities po, sir. Pero din sa local building ordinance, more on din sa hindi po nila pag-comply din sa utos po ng ating building official, sir.
Opo, ano ho ba ang iniutos ng ating building official na hindi nila sinunod?
Sir, ang inutos po nila is kasi meron pong nakitang at the time nung earlier this year and hindi po sila nakakapag-submit ng mga maintenance reports nila, which is requirement po sa lahat ng mga gusali para ipakita po sa amin na in order po yung and properly maintained po yung mga gusali nila.
Opo. Nagkaroon na po ng unang inspection before this tragedy and may nakita na po na mga dapat po na defects doon sa building. Ganun po. Pakilinaw po, sir.
Yes po, sir. Pero hindi dun sa particular na binagsakan na palitada.
Opo.
Kasi ang pagkaka-explain po sa akin ng ating building official, ang kanila pong in-inspect is yung sa looban po, sir.
Opo. So meron nakita mga paglabag dati, hindi po, walang kaugnayan doon sa kung saan po nakakabit yung antena na kung saan po nanggaling yung bumagsak na tipak, iba pong issue ito.
At that time po, iba pa po, sir.
Opo. Okay, para ho klaro. Ngayon, attorney, on record, I hope you don't mind us asking, on record sa City Hall, sino ang owner ng building?
Ang nakasulat po dito is yung Atherton Condominium Corporation, yung nagmamanage po. Pero ang according po dun sa homeowners kasi, medyo iba po yung sitwasyon nila. Kasi po, pag mga condominium, dapat po tina-turn over siya din sa mga unit owners eventually. Para sila po yung magiging in charge din sa condominium corporation po nila. Pero sa testimonies po ng unit owners and sa pag-check din po namin ng records, For the longest time, yung developer pa rin po yung may-ari nung nakatitle yung property at saka sila pa rin yung nagpapatakbo ng building. So lately lang, mga about 2 months ago, nagkaroon ng move yung unit owners para makuha nila yung control ng condominium corporation.
Okay.
So ang hinahabol pa rin po namin, sir, is yung original owner, the developer.
Okay. So, ibig sabihin po, itong tama ho, Atherton?
Atherton, sir.
Opo, Atherton, ano po, anong buong pangalan po ng kumpanya?
Yung condominium corporation po is Atherton Condominium Corporation po, sir.
Okay, Atherton Condominium Corporation, sila po ang registered owner of the building until now.
Sila po yung condominium corporation. Yung nakapangalan talaga, yung developer, sir, is JCRV Incorporated.
Opo, sorry sir ha, opo. Ano yung pangalan po ng, kumbaga kasi nga dito, usually po dapat, in a particular given period, ano, eventually po na i-turn over sa homeowners ng condominium, yung pong maintenance, lahat po pag-aari ng building, ganun po, di ba?
Tama po, sir.
Opo. In this case po, hindi pa nangyari yon.
In this case, sir, since 1995 na na-issue ng building permit yung condominium, until earlier this year, yung developer pa rin yung may control over the structure and yung condominium corporation, sir.
Okay. In other words, itong JCRV na developer, opo, itong developer nito, supposed to be po, well, technically, as you will claim, sila dapat ang responsable doon sa kung saan po nagtiktik yung antenna installer na nagkaroon ng defect doon sa palitada.
Tama, sir. Yun po yung paniniwala namin, sir. At yun po yung findings ng ating building official.
Opo. Okay, sige. Sino po yung installer ng antena?
Smart Communications po, sir.
Okay, and then yung po nag-install nito, opo, ano po ang kanilang pananagutan doon? Ito ho ba ay bagamat yun ang kumpanya, ito ba ay outsource na kumpanya na tagakabit lang ng antena?
It seems, sir, na may nakapangalang ibang engineer na nag-install, nag-design, at nag-supervise ng installation ng antenna, sir.
Okay, kasi usually po din may kumpanya and then they outsource, no? Yung manpower nito at yung in charge.
Yes po, sir.
In this case, ba outsource ito?
It seems that way, sir.
Ayun, okay. And then, ano ang purpose ng antena, attorney?
Parang signal antenna siya, sir, yung sa pagkakalagay din sa document naka sa amin. Telecommunications antenna.
Opo, telecommunications. Okay. Sige. So, this is different doon po naman sa civil case na maaaring isampa on quasi-delict ng pamilya.
Opo, sir. Handa po yung city na mag-provide po ng ating mga reports. Yung QCPD din po natin, meron silang mga independent reports, tsaka magpo-provide din po kami ng expert witnesses and mga documentary evidence if and when po mag-decide po yung pamilya na magsampa po ng kaso.
Okay, sige. Sa ngayon po, ano ang sitwasyon sa building? Ano na po ang ginawa ng city government ngayon?
Nung nangyari pa lang po yung insidente, sir, nag-utos na po yung ating building official na mag-install ng safety canopy dun sa area para wala na mabagsakan if ever. Tapos inutusan din po na tanggalin na po at palitan na po yung facade. Ngayon po, mga ilang araw dumaan, hindi po nila install yung safety canopy. So minabuti na po, inutos na po ni Mayor Joy na yung city government na po yung mag-install ng safety canopy po, sir.
Oh, meaning, city government pa ang gumasta sa canopy.
Yes, sir. At this point, inuna na lang po natin yung safety ng ating mga mamamayan.
Opo. Buhay pa po ba yung mga original na may may-ari niyan? Are these still the same people? Ito pong kumpanyang ito?
Ang humarap po yung abogado lang, eh, pero ang understanding naman po namin is alive naman po.
Okay, itong JCRV na ito. Alright. So, sir, how soon will you file the case in court?
By next week, sir.
Okay. And then dito po sa pangyayari ngayon, baka lang may alam kayo, kami nga po ay nakikiramay ano po sa family nitong si CJ. Opo. So far po, may alam ba kayo, attorney, kung ito po'y sakop pa ho ninyo, yung pong kaukulang tulong dito po sa pamilya po ni CJ, tsaka ito ho ngayong sitwasyon nung isa pa na ICU din po, yung napuruhan din na nabagsakan.
Sa kaso po ni CJ, nagbayad po ng balanse po dun sa hospitalization cost yung city government at standing ready naman po kami na mag-offer pa ng kahit anong financial or other assistance na baka kailanganin po ng mga pamilya.
Opo. Yung isa ho bang bata, ano hong sitwasyon ngayon? Kung meron po kayong impormasyon, attorney, please. Yung pong isa na naoperahan din po sa ulo.
Wala po akong impormasyon, sir. At saka medyo medical information yan. Baka hindi po tama para sa akin tanungin po, sir.
Opo, opo, opo. Opo, opo. We understand, ano po, attorney. Sige, Attorney Carlos, salamat sa inyo pong impormasyon kasi po kami nakantabay din po sa kasong ito. At yun nga po ang atin, ano ho, yung pong pagpapanagot sa negligence po ang pinag-uusapan dito, kapabayaan, di po ba?
Yes po, sir. Rest assured, lahat po na pwedeng gawin para makakamit ng hustisya yung pamilya is gagawin po ng Quezon City Hall, sir.
Ay, salamat po na marami. Attorney Carlo Austria, muli po, salamat sa inyo pong panahon at ang paliwanag po na amin pong hinihintay. Salamat, Attorney.
Maraming salamat rin po, sir.
Opo, thank you. Si Attorney Carlo Austria, ang City Legal Officer po naman ng Quezon City. Salamat po kay Mayor Joy sa kanyang pagbibigay po ng assignment, no, dito po kay Attorney na sumagot po sa aming tawag at mga katanungan para po tayo maliwanagan sa napaka-importanteng isyong ito. Muli po kami nakikiramay sa family po ni CJ. Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True FM.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network PH. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network PH, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.